Ito tayo ngayon sa Batangas Pier Port. Going to Mindoro. Oriental Mindoro. Ito tayo ngayon mag alas 5:40 ng hapon. Ayan. Akyat na tayo sa barko. Dito tayo sa barko. Biyahe. Tayo sa harap ng TV. Dito tayo sa barko ngayon mga kadims. Dito tayo. Papuntang tayo ng, galing tayo ng Batangas Port. Dadaong tayo ng Mindoro Port. Tayo sa nakasakay na, tumatakbo ng ating barko. Kalawang na. Kalawang ng barko nila. Oh. Simula dito, mula dito hanggang doon, mas hanggang doon, <clears throat> hanggang doon sa may dulo. Doon sa may sulok.
Yan, tapos ito, highway. Ito highway. Yan, harap. Yan ang harap. Yan. Tapos ito na siya. Yan. Hanggang dito. Dito yata. Oo nga, dito, hanggang dito. Hanggang dito. Hanggang doon. Hanggang doon sa may bakod. Yan. Simula dito. Yan, hanggang doon. Pasok doon. Hanggang sagad doon sa kilid. Yung mga kahoy na yan. Tan-ag, tan-ag ba na? Hanggang doon. Sa may kubo-kubo na yan. May bakod na to. Tabi-tabi po. Hanggang doon. Diyan. Oh, ay, hanggang dito yata. Ito. Hanggang doon. Yan. Maluwag hanggang dito. Hanggang doon. Yan. Yan. Hanggang doon, hanggang doon. Sa may, ano, bakod na yan. Yan. Simula dito. Yan, hanggang doon. Kunting tambak lang. Yan dito. Yan, highway.